Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Your Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Shoutout din sa bago nating member at kapamilya kay Harry Chan. Maraming salamat sa pagtitiwala, idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa hapon na iyon, nandoon na din ang mga kaibigan nila ni Butchok. Nandoon na sina Tuto, Kimba, Nonoy at ang grupo nila ni Arid, kasama din ang batang babaylan na si Bituin. Ngunit ang mahigpit at mariin na paalala nitong si Tia Sidis sa kanila kapag nakikita na nila o nahanap ang kinaroroonan ng mga talim, huwag na huwag munang gumawa ng anumang hakbang ang mga ito. Kailangan munang ipaalam nila ang impormasyon na iyon sa kanilang mga kasamahan para sabay-sabay na silang magplano tungkol sa pagpapabagsak sa grupo ng talim at ng dalawang mga alas. Hinati agad nitong si Tia Sidis ang kanilang grupo. Makakasama pa rin itong si Butchok, ang kanyang mga dating mga kaibigan at mga kasamahan na sina Tuto, Nonoy, Kimba, itong si Gabriel, si Gado at si Kiram. Samantalang pamunuan naman itong si Arid ang mga batang espiya at ang grupo naman nila ni Lucas at Luis kasama ang mga matatandang gabunan.
Samantalang makakasama naman ng babaylan na si Tia Sidis ang mga batang sina Buno, Bituin at ang dalawang mga batang paslit na sina Abu at Akiko. Kasama din ng matandang babaylan itong si Damian. Samantalang maiiwan naman itong si Pablo at ang iba pa para samahan at bantayan itong si Nanay Candida. Sa gabing iyon, agad nang nagsimulang kumilos na ang mga ito. Ang unang gagawin ng kanilang grupo, magtatanong sa kanilang mga kakilala at kaibigan ng mga albularyo, antingero at mga babaylan. Ang grupo nila ni Butchok ang nakatukang magpunta doon sa mga bukirin ng Sinawahan, Kulubkawa, Pitos at Bandilaan, pati na rin doon sa mga kampo mula sa Kampo 1 hanggang sa Kampo 12. Habang ang grupo naman nila ni Lucas ang magpunta doon sa bayan ng Basak kung saan marami silang kakilala at kaibigan na pwede nilang mapagtanungan. Ang grupo naman ng mga batang espiya na pinamumunuan nitong si Arid ang maghagilap sa bawat sulok ng isla, ngunit lihim lamang ang kanilang gagawin tulad nga ng mga espiya. Habang ang grupo naman nila ni Tia Sidis ang magpunta at mag-iimbestiga sa 6 na mga lungsod dito sa isla. Simula kasi nang dumating ang kanilang grupo dito sa isla, mayroon nang dumating na balita sa kanila tungkol sa dalawang mga alas. Ang isa sa mga ito nagsisimulang nagtatag na ng isang malaking grupo. Ngunit hindi nga lamang nila alam kung saan ang saktong kinaroroonan ng mga ito. Habang ang isa pang alas, tulad ng kanilang ginagawa, nangunguha din ang mga ito ng mga batang mayroong potensyal na mga malalakas na kakayahan na pwede nilang gagamitin sa kanilang kasamaan. Ngunit hindi nila iwinaksi ang isipin na maaring alam na ng dalawang mga alas ang nangyayari sa kanilang mga kasamahan doon sa kabilang isla, doon sa isla ng Mahanay. Kaya maaring gumagawa na din ng paraan at plano ang mga ito para makapaghiganti sa kanila. Kaya kailangan nila ng dubling pag-iingat. Baka sa mga oras na ito maaring minanmanan na sila ng grupo ng mga talim. Bago naman umalis ang mga ito, pinabaunan muna at nagpaalala itong si Nanay Candida sa lahat. Wika ng matandang babaylan.
Pasensya na kayo. Hindi na muna ako makakasama. Ngunit lagi ko kayong ipagdadasal. Tandaan ninyo ito. Sa lahat ng mga pakikipaglaban at pakikibaka, kapag nagtutulungan at nagsama-sama, lahat kaya natin at magtatagumpay tayo sa anumang mga misyon tulad ng mga nagdaang mga misyon at mga pakikipaglaban sa ating buhay. Mag-ingat kayong lahat. Matapos iyon, nagkanya-kanyang alis na ang kanilang mga grupo papunta sa kanilang mga nakatukang mga lugar. Ang grupo nila ni Butchok, pagdating ng mga ito doon sa bukirin ng Sinawahan, nagpasya ang mga ito na magpahinga doon sa isang kubo na nasa gilid ng maisan. Plano ng kanilang grupo na bukas na bukas din magpunta ang mga ito doon sa bahay ng isang kilala at malakas na albularyo na si Tatay Dadoy. Natitiyak nitong si Butchok na sa dami ng mga kaibigan at mga kakilala nitong si Tatay Dadoy na mga albularyo din, antingero at mga babaylan, mayroon na itong naririnig tungkol sa grupo ng mga talim. At bukod pa sa mga kaibigan na ito, marami ding mga kaibigang engkanto itong si Tatay Dadoy doon sa bukirin. Kaya kung napagala man doon ang grupo ng mga talim, maaring alam na ito ng matandang albularyo. Samantalang ang grupo naman nila ni Tia Sidis, pagdating ng mga ito doon sa kabilang bayan, nagpasyang magpahinga na din ang mga ito dahil ayaw niyang mapagod agad ang kanyang mga kasamahang mga bata. Lalong-lalo na gabi na at kinakailangan ng magpahinga ng mga ito at bukas ng umaga simulan na nila ang paghahanap at pag-iimbestiga tungkol sa mga talim. Maraming mga kaibigan din itong si Tia Sidis noon dito sa lugar ng Talingting. Kaya naiisip nitong bukas ng umaga, puntahan niya isa-isa ang kanyang mga dating kakilala na mga antingero din at mga albularyo. Ang grupo naman nila ni Lucas kasama ang mga matatandang gabunan at itong si Luis, dumiretso na ang mga ito doon sa bayan ng Basak. Ngunit hindi pa tumuloy ang mga ito doon sa mismong bayan dahil nandoon pa ang mga ito doon sa kanilang taguan na kubo ng kanilang grupo ni Lucas. Kailangan muna nilang magmanman doon sa lugar dahil may nabalitaan ang mga ito tungkol sa mga gumagalang mga hindi pa kilalang mga tao na hinala ng mga ito na maaring ang grupo na iyon ng talim.
Sa kabilang banda naman, itong si Tia Cedes, masyado na itong nawindang dahil sa kakaibang antas ng kalakasan nitong si Akiko. Ngunit simula nang makasama niya ang batang si Bituin, nararamdaman din niya ang kalakasan na katulad nitong si Akiko. Hindi ito makapaniwala at hindi niya inaasahan na sa tagal ng kanyang pag-alis sa islang ito, mayroon na palang mga bata ang sumusunod sa kanilang mga hakbang at maaring katatakutan na din ng mga kampo ng kadiliman. Kinabukasan, maagang gumising at umalis ang mga ito. Sina Tia Cedes kasama ang mga bata at itong si Damian, nagpunta agad ang mga ito doon sa kaibigan nitong si Tia Cedes. Ngunit hindi tiyak ng babaylan kung nandoon pa ang kanyang kaibigan na iyon dahil sa ilang taon na niyang nawala sa islang ito. Samantalang sina Butchok naman, maagang gumayak na din ang kanilang grupo. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa palayan nitong si Tatay Dadoy. Wika nitong si Butchok, "Sana maabutan natin si Tatay Dadoy. Alam niyo naman ang matandang iyon. Bukod sa kanyang pagiging albularyo, sobrang abala din ito sa kanyang malawak na palayan at pag-aalaga ng kanyang mga hayop. Nasasabik na din akong makita ang matandang iyon." Ang sagot naman itong si Nonoy, "Tama ka, buddy. Ilang buwan na din ang nakaraan na hindi na natin nakikita ang matandang albularyong iyon. Sana mayroon tayong makuhang impormasyon galing sa kanya tungkol sa mga nasabing mga talim." Lumipas naman ang ilang mga minuto, natutuwa ang grupo nila ni Butchok dahil papalapit pa lamang ang mga ito doon sa kubo nitong si Tatay Dadoy, natatanaw na nila ang matandang albularyo na nandoon sa kanyang manukan at nagpapakain. Agad na wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasamahan, "Salamat, nandito pa si Tatay Dadoy at naabutan pa natin. Tara na, buddy, kailangan natin na makausap agad ito." Samantalang itong si Tatay Dadoy, agad itong nagpalingon-lingon nang maramdaman ang mga presensya ng grupo nila ni Butchok. At nang matanaw na ng matandang albularyo ang paparating na grupo, agad itong napapangiti dahil nakikilala agad nito ang grupo nila ni Butchok. Tulad ng grupo nila ni Butchok, nasasabik na din ang matandang albularyo na makita at makausap ang mga ito. Agad na itong naglalakad para salubungin na ang grupo nila ni Butchok doon sa may trangkahan. Hindi pa man tuluyan na nakalapit ang grupo nila ni Butchok, kumakaway na itong si Tatay Dadoy. At makalipas ang ilang mga sandali nang makalapit na ang mga ito, wika agad ng matandang albularyo sa kanila, Ano kaya ang kailangan ninyo? <laughs> Halina kayo, pumasok na kayo dito sa loob. Mukhang mayroon kayong mahalagang pakay. Kay aga-aga ninyo, sigurado akong hindi pa kayo kumakain. Agad naman na sumunod ang grupo nila ni Butchok at tumuloy ang mga ito doon sa loob ng kubo. Habang itong si Tatay Dadoy naghanda na ito ng pang-almusal nila sa umagang iyon. May mga nilagang kamuti at saging at iba't ibang uri ng mga gulay at prutas. Wika nitong si Tatay Dadoy habang inihain na ang mga ito doon sa misa. Mukhang kumpleto kayo ngayon at natitiyak kong mayroon kayong mahalagang pakay sa akin. Dahil bukod sa kumpleto kayo, napakaaga pa ng inyong pagdating. Sabihin mo na sa akin, Dodong Butchok, kung ano iyon. Baka makakatulong ako sa inyo. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Butchok. Sinabi na nito ang kanilang pakay kay Tatay Dadoy. Sinabi na din ng binatilyong sundalo ang mga nangyayari doon sa mga nagdaang araw sa kabilang isla, ang tungkol sa mga talim. Kaya itong si Tatay Dadoy nang marinig ang mga bagay na iyon, napatitig ito kay Butchok at sa kanyang mga kasamahan. Muling wika ng albularyo. Tama nga ang aking hinala, Dodong Butchok. Mayroon kayong mahalagang pakay. May maitulong ako sa inyo. Ngunit hindi nga lamang ako makakasama sa grupo ninyo. Alam mo naman, marami akong kinakaharap na problema dito sa bukirin ng Sinawahan at kailangan ko rin na mabantayan ang lugar na ito galing sa mga nasabing talim. Hindi natin alam kung ano ang kanilang binabalak. Ngunit may mga balitang nakarating na sa akin tungkol doon sa mga alas. Ang isang alas nandoon na sa bukirin ng Kampo Otso at gumagawa na ang mga ito ng paraan para mas mapalakas ang kanilang pangkat. At naghihintay na lamang ang mga ito ng tamang oras at pagkakataon para makagawa ng kapanghasan at kasamaan sa mga tao. Pinulong ko na din si Goryo, Abito at Damaso tungkol sa mga ito. At hihingi sila ng tulong kay Arturo at sa kanilang grupo. Ngunit dahil nandirito na kayo, kayo na ang aking aatasan sa pagpunta doon sa bukirin ng Kampo Otso. Malaki ang tiwala ko sa grupo ninyo, Dodong Botchok. Kayang-kaya ninyo na sugpuin ang grupo ng talim at mapatay ang dalawang mga alas.
Ngunit ang tungkol naman doon sa isa pang alas, wala akong masyadong naririnig tungkol nito. Ang balitang umabot pa lamang sa akin, nandoon ito sa dulo ng ating isla. Ngunit mag-iingat kayo, Dodong Butchok. Sa tingin ko, marami na silang kasabwat at mga kakampi. Baka makakasalubong pa ninyo ang iilan sa mga ito, kaya kinakailangan na pakiramdaman at pagmatyagan ang lahat ng mga makakasalamuha ninyo doon sa lugar na iyon. Nang marinig iyon nitong si Butchok, nagkakatinginan ang kanilang mga grupo. Hindi nila inasahan na mayroon agad silang makukuhang solidong balita tungkol sa mga talim at doon sa mga alas. Wika naman nasagot nitong si Butchok doon sa matandang albularyo. Maraming salamat, Tatay Dadoy. Hindi namin inaasahan na makakuha agad kami ng ganon na balita tungkol sa mga talim. Ngayon, kinakailangan muna naming magpaalam at umalis na, Tatay Dadoy. Maraming salamat. Kinakailangan din namin na ipaalam ang balitang ito doon sa aming mga kasamahan at kay Tia Sidis at Nanay Candida. Ganon ba? Ibig sabihin nandirito din pala ang babaylan na si Sidis. Mabuti kung ganon, natitiyak kong malaki ang kanyang maitulong sa misyon ninyo. Paalala lamang, Dodong Butchok, kinakailangan ninyong makipag-ugnayan doon sa mga sundalong namumuno sa Kampo Otso. Hindi ba't mga sundalo din kayo ni Nunoy at Kimba? Tama ba ako? Mag-iingat kayo. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, umalis na ang grupo nila ni Butchok. Agad na bumalik ang mga ito doon sa bayan ng Canlasog para ipaalam kay Nanay Candida ang kanilang napag-alaman at natuklasan. Kinakailangan din na ipaalam nila ang kanilang mga napag-alaman kay Tia Sidis para makapagplano ang mga ito sa sumunod nilang mga hakbang. Lumipas ang ilang mga sandali. Nang makarating na ang mga ito doon sa kanilang bahay, agad na sinabi nitong si Butchok kay Nanay Candida at kay Pablo ang kanilang nalalaman. Wika naman itong si Nanay Candida sa kanila. Mabuti kung ganoon, Dodong Butchok. Malaking bagay na ang naibigay na impormasyon ni Dadoy sa inyo. Dalian ninyo. Sundan na ninyo sila Sidis na nandoon sa kabilang bayan para agad na makapagplano kayo sa mga sumunod na mga gagawin.
Kaya wala nang inaksayang sandali ang grupo nila ni Butchok. Mabilis na sumakay na ang mga ito sa kanilang mga motor at sumunod doon sa kabilang bayan kung saan nandoon na sina Tia Sidis. Agad din na nagpadala ng mga mensaheng usal ang grupo nila ni Butchok doon sa grupo nila ni Tia Sidis para hindi na lumayo ang mga ito at hintayin na lamang ang kanilang pagdating. Sa kabilang banda naman, doon sa kabilang bayan, tama nga ang hinala nitong si Tia Sidis, wala na doon ang dating kaibigan nitong albularyo. Kaya ang kanilang pasya, doon na naman magpunta sa kaibigan nitong babaylan na nasa paanan ng bundok. Ngunit habang binabagtas ng mga ito ang papunta doon sa kabilang bahagi ng lugar na iyon, biglang napatigil sa paglalakad ang babaylan nang makaramdam ito ng kakaibang pag-ihip ng hangin at mga pangitain. Kaya agad itong nagbato ng mga usal at makalipas lamang ang ilang mga sandali, wika nito sa mga kasamahan. "Buno, Bituin, bumalik na muna tayo doon sa sentro ng bayan. Nagpahatid ng mensahe sa pamamagitan ng mga usal ang grupo nila ni Butchok. Sana tungkol na ito sa mga talim. Tara na." Makalipas ang ilang mga minuto, habang nandoon na sa sentro ng lugar ang grupo nila ni Tia Sidis, agad nilang nasipat ang grupo naman nila ni Butchok. Nasakay ng mga motor at papalapit na ang mga ito sa kanila. Dahil sa kanilang mga usal, agad silang napang-abot. Nang tuluyang nang makalapit ang grupo nila ni Butchok doon sa grupo nila ni Tia Sidis, agad na wika ng binatilyong sundalo. "Tia Sidis, nanggagaling kami doon kay Tatay Dadoy at nabalitaan namin sa albularyo ang tungkol sa mga talim. Ayon kay Tatay Dadoy, nandoon ang isang alas sa bukirin ng Kampo Otso at mukhang bumubuo ito ngayon ng isang malaking pangkat. Kailangan namin na mapigilan ang mga ito. Kailangan namin na magpunta doon sa bukirin ng Kampo Otso. Marami kaming kakilalang mga sundalo ang nandoon. Makipag-ugnayan na lamang kami sa mga ito para agad naming masimulan ang pagsugpo ng mga talim." Sa narinig nitong si Tia Sidis, nagliliwanag ang pagmumukha ng babaylan at sagot naman ito kay Butchok.
Magandang balita iyan, Dudong Botyok. Sumasang-ayon ako sa binabalak ninyo. Magpapadala din ako ng mensahe doon sa grupo ng mga batang espiya para sumunod at makatulong sa inyo. At kapag dumating na din ang grupo nila ni Major Golby, ipapasunod ko din agad ang mga ito sa inyo para makatulong na din. Sa ngayon, kailangan muna namin na magpatuloy para hanapin ang isa pang alas. Umalis na kayo, Dodong Botyok, at mag-iingat kayo. Matapos ang kanilang usapan at makapagpaalam ang grupo nila ni Botyok, mabilis nang pinasibad ng mga ito ang kanilang sinasakyan papunta doon sa lugar ng kampo. Ngunit plano nila ni Botyok na dadaanan nila ang kanilang opisyal na general para makahingi ang mga ito ng patnugot at magiging legal ang kanilang misyon na sila na ang bahala doon sa bukirin ng Kampo Otso. Ayaw din ng grupo nila ni Botyok na mayroong mapapahamak na mga katulad din ng sundalo at mga pulis.